Hello guys. Ay! Ayan. Bili ako pagkain. Ah, hindi. Taiyan ng pusa. Sand. Litter sand. Cat litter sand. Pabili! <clears throat> Ano po yung cat litter? <clears throat> Opo, yan. Ah, cat litter po. two eighty? Ayan. <clears throat> Bale, ito po. Ah, yan po, two eighty. one eighty yung sa baba, one hundred. Okay po. <clears throat> one eighty. <clears throat> Mabaho na kasi yung tae. Pag wala na kasing ganito, wala na, mabaho na. <laughs> Mangangamoy na. Okay na po? Opo, opo. Tig five. Okay po, thank you. <clears throat> Ay, mabigat siya. <clears throat> Mabigat. Mabigat. Masakit sa kamay. Siyempre, may edad na. Wala na, wala na yung lakas dati. Ah, masakit. <clears throat> Hello. Bumili akong cat litter. Ha? Oh.
Parang bigat na bigat na sa dala mo, ah.
<laughs> Mabigat, masakit. <laughs>
<laughs> Bigas?
Ano? Ah, cat litter sa pusa.
Ah, oo.
Kasi ang baho na kasi pag wala na, hindi na maano yung tae.
Ah, oo. Oo. Oo.
Hindi na mabalot ng ano, <clears throat> ng sand. Yan lang kasi ang mabango na ano.
Anong pa ano niyan, brand?
Mm, ano siya, lavender. Lavender, lavender.
Lavender ang tatak.
Mm-mm.
Dati Princess pinapakain ko.
Kasi ayoko yung lemon.
Ah.
Baho. Ang panghi.
Ah, gano'n?
Mm-mm.
Yung lavender, maganda.
Lemongrass. O, tsaka yung, pero ito lang talaga mabango. Kasi pag, dyan lang.
Saan binili yan? Ah, dito may nagtitinda.
Mm-mm.
Hmm.
<clears throat> Kawawa naman kapag, tsaka babaho ang bahay mo kapag walang ganyan.
Oo nga, sa totoo lang.
Oo.
Bwisit nga yung pusa ko, eh, nakakainis, eh.
<laughs> O kahit sabihin mo may buhangin.
Oo, wala rin ano.
Oo. Hindi kaya ng buhangin, anuhin.
Mm.
Kasi ito may gamot.
Ang gugulo nila.
<clears throat> Bibili muna ako. Wala, nakaano siya.
Ha? <laughs> Ano bibilhin mo?
Gabi. Ano ba yun? Bibili ko. Hindi, may binili na dito yung anak ko.
Ah, kukunin mo lang.
O kukunin ko na lang. Okay. Dala ko na guys. Lalong bumigat kasi meron pa akong dala na ano, binili. Ah! <laughs> Mabigat na mabigat. Ay! Ay! Ah.
Ate Ambet, vlogger na. Ate Ambet, vlogger.
<laughs> Mabigat, mabigat. Ah! Oh, ay, naku po. Ay, salamat. Okay, guys. Bye-bye, guys.
Bye-bye, guys!
<laughs>
Kinikilig yung kilig ping ping
Ay, dali, kimbot na, kimbot. Ay, wow, wow. <laughs>
Make me
Bye.